Oh, good morning mga kalapatids. Naririto tayo sa Calaca, Batangas. Ah, nagdala ako ng isang pangtos dito sa Calaca. seventy-five kilometers mula sa aking loft. Dahil nga hindi ako nakapagkakarga, ang huling karga ko ay first lap ng Derby. Ngayon ay katatapos lang ng Pia Duran, uh, fourth lap ng Derby. Hindi tayo nakapagkakarga dahil nga napaka-busy ko. Eh, yung aking ibon ay hindi ko na ikakarga nga. Kaya maaaring maikarga ko ng Allen, Samar, sa fifth lap sa Biyernes. Ayan. Kaya magtotos tayo dito sa Calaca, Batangas, bagamat malayo. Lihis ito sa liparan. Pero kailangan mapagpag yung ibon natin, kaya papawala natin dito sa Calaca, Batangas. Ayun, naroon yung ibon natin nasa loob ng sasakyan na kulay puti. Kaya wait tayo. Ang oras natin ay six fifty-five ng umaga. Bago pa lang lumalabas ang haring araw. Palang lumalabas ang haring araw. Narito tayo sa Batangas. Masyadong ano, makapal ang pag. Masyadong makapal ang pag sa Tagaytay. Kaya medyo papalitaw tayo ng araw. Magbibitaw tayo ng mga alas siyete kinse, ayan, para litaw na litaw na ang araw. Para medyo matunaw na yung mga pag kasi nakaharang sa ano, dadaanan. Ayan, narito tayo sa Calaca, Batangas. Calaca. seventy kilometers mula sa ating loft area. Napasyal lang kami rito kaya nagdala na rin ako. Amo siyang mapagpag yung ating ibon. O, medyo stay tuned tayo mga kalapatids. Kukunan ko yung ibon natin mamaya pagbibitawan na. Isa lang yun. Yun yung naka super set natin. Tsaka naka MacArthur. Ayan, naroon sa sasakyan pa yung ating ibon. Ayan, nandiyan ang ating ibon. Nasa kahon ng sapatos.
Isang taon mahigit, itong huling review sa akin, taon mahigit.
Stay tuned na lang muna tayo. Stay tuned.
So, alam mo na.
Oh, ayan na mga kalapatids, ang ibon natin. Ito yung naka super set natin. Ito yung ating inbrake.
Kaya sa,
Ayan na.
kaya sabi ni Maria, opo, nakakahiya, nakakahiya daw at tagal-tagal ng mulahaw na tiyak. Tsaka yung gate niya, alam mo na matauhan.
Ayun, pumunta na sa araw. Ayun.
Bakit bukas sa mga ilaw? Eh, yung mailap sa mga ilaw, ayaw na bukas lahat.
Ayun.
Sabi nga normal.
Ayun. Layo na.
nine ten pa, nine ten pa naman puntahan.
Ayan. Medyo iba sa kanyang paningin ang lugar. Ayan o. Dahil Batangas ito. May anto west, hindi to south, west. West or east, ano sa dalawa. Nang bitawan natin ang ibon ay alas eksakto, alas siyete. Labas na ang araw. Okay, stay tuned na lang tayo mamaya. Hintayin natin sa C C T V kung makauuwi, kung anong oras siya makauuwi. Stay tuned na lang tayo mga kalapatids. Stay tuned. Oh, ayan mga kalapatids, dumating na ang ating ibon. Medyo nahirapan ang ating ibon kasi ngayon lang yan, first toss niya ng Batangas, Calaca. Hindi yan natotos ng Batangas, puro south lang ang toss niyan. Binitawan natin alas siyete. Kanina, nakauwi alas onse na, nahirapan kasi makapalampag sa Tagaytay. Pinilit makabalik agad ng ating ibon kahit nahirap na hirap. Kasi maglilimlim. Ayun, nakita nyo. Lilimlim na siya. Kaya kahit papaano, pinilit niya makalipad. Kaya sa Friday, kakarga na natin ng Piplap Allen Samar. three hundred fifty-two kilometers ang bitawan ng Allen Samar. Kaya stay tuned tayo sa Sabado. Ah, sa Linggo pala. Stay tuned tayo sa bitawan. God bless sa mga nanonood sa ating ibon at sumusuporta.